Eto nga pala yung araw ng operation ni Tabee, kaya naman bibigyan ko rin kayo ng update kung ano bang nangyari sa kanya after. Halatang concern nga si Amor sa kanya kasi after ng operation niya, hindi niya na iniwanan si Tabee. Hey guys, it's Missus Castro back again with another mini vlog. For today's vlog, alas siyete pa lang ng umaga, gising na kami kasi nga maaga din yung operation ni Tabee ngayong araw. Medyo kabado nga ako dito kasi itong pusa na to guys, alam nyo ba, sobrang matatakotin yan sa mga tao. Dahil na din siguro sa naging experience niya sa labas bago namin siya napulot. May nakapagsabi kasi sa akin bago namin mapulot si Tabee, eh hinagis-hagis daw to ng mga bata. Kaya no wonder kapag ka nakakarinig siya ng maingay or nakakakita ng ibang tao, natatakot at tumatakbo siya. Kaya nung madaling araw na napulot namin siya sa tabing daan, sobrang maga ng mata niya. Alam niyo yun, punong-puno ng muta. Siguro sa sakit ng nararamdaman niya tapos hindi niya alam kung paano siya makakasurvive. Thank you Lord talaga at napulot namin siya. Kaya ngayon, tingnan niyo, sobrang taba na niya. Dahil nga seven months na rin si Tabee, ngayong araw na namin siya pinaschedule ng kapon. Hindi na nga ako umiiyak ngayon kasi nung kay Amor, diba, sobrang iyak ko talaga. Ngayon kasi may experience na ako. Babae kasi si Amor and medyo crucial talaga kapag ka babae yung ini-spay. Unlike nga kapag ka lalaki yung pusa, ang bilis lang pala, no? Sabi ko nga wag dito sa sala ilagay at ilagay siya sa kwarto para din hindi makarinig ng ingay. Pagpasok pa lang namin kay Tabee dito sa kwarto, tignan niyo si Amor, hindi niya na iniwan to. Sobrang sweet lang, napakasarap nilang tignan kasi tignan niyo, tinabihan pa niya sa pagtulog. At after ilang oras, nagising na rin si Tabee at nawala na yung pagkalipang niya sa anesthesia. Kaya naman pinakawala na namin siya sa kulungan. Grabe, tignan niyo, parang walang nangyari sa kanya. Pero nung inilabas nga namin siya dito sa sala, nilagay muna namin siya sa cage kasi baka magtatakbo-takbo na. Pero sabi naman ng vet niya, pwede naman na daw pakawalan as long as hindi na siya lipang. Nung paglabas nga niya sa kulungan, tignan niyo, parang walang nangyari. Sobrang lakas na niya agad kumain. At habang kumakain naman siya, etong isa naman, tignan niyo, nagfi-feeling parang siya yung na-opera. Humiga pa talaga siya dito sa higaan ni Tabee kanina. Nung magising na nga si Tabee, nag-prepare na din kami ng uulamin namin. At ngayong lunch nga, mag-i-steak kami. Kayo guys, anong ulam nyo ngayon? At kung dumaan to sa newsfeed nyo, anong oras nyo nga pala to napanood? Grabe, sobrang sarap ng ulam namin, no? Tapos gumawa pa si Mister Castro ng gravy. Alam nyo naman na the best talaga tong gumawa ng ganito. Talagang parang sa Jollibee. After nga niyang iluto yung steak, sabi ko ako naman dito sa mga gulay. Meron nga kaming string beans dito at saka broccoli. Yung broccoli nga, igigisa ko yan sa bawang sibuyas. Tapos lalagyan ko mamaya ng oyster sauce. Sobrang sarap kasing i-partner nito sa steak. Kahit hindi na ako mag-rice, solve na solve na ako dito. Before nga, hindi ko nilalagyan ng oyster sauce. Pero nung nagluto si Mister Castro last time, nilagyan niya nito, ang sarap pala. Kaya simula noon, kapag ka nagluluto na ako ng broccoli, nilalagyan ko na rin ng ganun. Habang nagluluto nga ako ng gulay dyan, si Mister Castro naman ay nagtitimpla ng Miracle Barley Juice niya. Sobrang healthy kasi ng barley grass guys, instead of soft drinks. Yan na lang, healthy na masarap pa. Tara at kain po tayo. At after naming mag-lunch, nagwalis lang ako dito sa Sala hanggang dun sa kitchen. May vacuum naman kami pero bininyagan ko lang tong walis na binili ni Mama.
Chen.
At habang nanonood nga kami ng Showtime, ako naman pinupunasan ko tong mga display namin. Fake plants nga lang pala to, kaya naman kapag ka marumi na at alikabok, pinupunasan ko lang ng basahan yan. At least diba walang kamatay, parang punas-punas lang kapag ka maalikabok na. At ngayong araw nga papaliguan din namin si Kali kasi tignan niyo yung balahibo niya, ang dumi na.
Na.
Kakapag-groom nga lang namin dito, ewan ko ang bilis talagang humaba ng buhok ng mga Shih Tzu, no?
O.
Umalis nga muna saglit kanina si Mister Castro kasi nga nasira niya yung gripo namin dito sa banyo sa ilalim.
Lim.
Nagpabili na nga din ako ng top sa kanya kasi naubusan kami at wala pa yung in-order ko sa online.
Bin.
Binilhan niya na rin ako ng halo-halo at alam niyo ba ganitong halo-halo yung gusto ko, kulay puti.
Te.
Di ko alam, medyo weird, ayaw ko talaga kapag color violet siya, color pink. Kaya every time na naghahalo-halo ako guys, hindi ko pinapalagyan ng ube.
Et.
Itong asawa ko talaga, lahat ng gawain dito sa bahay, alam niya yata, minsan electrician siya, minsan tubero, diba?
O di
San ka pa, all in one na yan, complete package. Nag-ready na nga din pala ako ng damit ko dyan kasi sobrang alinsangan ko na at medyo maasim na. At alam nyo naman, dahil malakas na yung tubig namin, lagi na ako dito sa taas naliligo. Paano ba naman, ang sarap kasi ng shower dito, tapos ang lakas pa ng buga ng tubig. At syempre kapag ka maliligo, lagi ding present itong Beauty White Soap ko from You Glow Babe. Sobrang ganda ng sabon na to guys, meron siyang ten times power whitening at saka micro peeling.
Ling.
Nakakapantay pa to guys ng kulay ng balat basta maging consistent lang kayo.
Kayo.
Tipid na rin nga palang gamitin yan kasi sa isang pouch, meron na kayong limang bar ng soap.
Soap.
Kita nyo, ayaw ko pang buksan yung bago kasi meron pa naman akong nakabukas dito, sayang naman, ubusin muna natin.
Tin.
Meron din tong niacinamide, also known as vitamin B three, na nakakatulong talaga para makapagpalighten ng skin. At kung may mga dark spot kayo, mga pinanggalingan ng pimples, nakakatulong yan para mag-fade yun.
At.
At nung matapos nga akong maligo dyan, si Mister Castro naman. O siya, ayun lang muna guys for today's vlog. Thank you for watching. See you on my next one.
Si.
Bye! Mwah!